Hello, hello po mga ka-friendships. Kararating ko lang po ng bahay. Galing po ako na masura. So, ayan. <laughs> Kinuha ko na po ang itong garbage doon sa basura. At umalis na po ako. So, ayan po, bukas na po yung uh, upload natin. So, ngayon po ay i-transfer ko lang po ito dito sa cooler. And then, papakita ko po sa inyo dito bukas kung ano po yung nakuha natin. So, ngayon po, nagmamadali ako kasi maaga pa ako papasok bukas. So, ayan oh, may chocolates tayong nakuha dito. Ayan. And then, ano to? Ay, ang laki naman. Ayan oh, Christmas hat. May mga chocolates. Ayan, hindi ko na po siya kinalkal doon. Kinuha ko lang po ito at umalis na kaagad. So, ayan oh. May naano tayo ditong mga bath essential. And then, may mga lollipops. Ayan oh, charger. U S B cord. Oh, ano to? Ayun, nabasag. Ayan pa oh, si Papa Jesus, Lord, Lord's Prayer. Hmm. Candle po siya. So, I'll be home for Christmas. Oh, nice. Ayan po, oh, may nakuha akong mga ano dito, mga box. Pero bukas na po ito ipapakita. Sa ngayon po, itatransfer ko lang po ito. Kasi matutulog na po ako. Maligo. Maligo pa pala ako mga ka-friendships. Dami pala natin nakuha, oh. Mga chocolates. Ayan pa, oh. Ay, parang ano to. Hmm, may mga, ayan, oh. Ang dami palang nakuha. Ayan, may parusis pa. Sana may time pa ako no mag, ano, table clothing, oh. Ang dami. Sana may time pa akong mag, ano dito, no, para ipapakita ko sa inyo dito kung ano yung nakuha natin kay Mister Bean. Yan, o laruan. So, ano to? May drinks. Mm. Ayan.
Mm. Ayan po. May acetone, oh. Nail polish. Mm. Yan ano natin. May pen. May mga candies dito. Mm, may mga candies. Mm, ayan. Mm. May angel. Oh, ayan. Nagla-light ba to? Ay, nagla-light siya. Wow, nice. Oh, ayan, oh. Nice. Naka-off. Mm. Decoration, oh. Mm, ayan. Think wala na ata. Mm. Ito lang pala yung laman. So, dito, may nakuha tayo sa isang dumpster mga cookie dough. Ayan. May cheese. May Panera bread. Soup po siya. Broccoli cheddar soup. Dalawa po yung nakuha ko. Ayan pa, oh. Tapos, may nakuha ako ditong garlic. Ayan, tsaka saging. And then, ayan pa, oh. So, and then, um, dito naman, ayan, mga box. Box. Tapos, may, ano dito, oh. May caramel syrup. Ayan. Tapos, ito hindi na maganda. Nabasag. Nabasag po siya. So, lagay na lang natin dito. And then, may mga mystery, ano tayo nakuha dito, mystery, mga, mga paper bag, mga candle to eh. Tingnan natin kung ano yung laman. Ah, okay. Oh, wow.
Ay, look at that. Saan naman to ilagay? Nice. Nice po siya. So, namatay na po yung ilaw ng aking ano. So, bukas na po ito. So, ayan po. Namatay na po yung ilaw natin. So, bukas na po, ipapakita ko po sa inyo yung mga nakuha po natin kay Mister Bean. So, dito po may mga Bath and Body Works. Ayan po. So, bukas ko na po ipa, ipapakita sa inyo ito mga ka-friendship. So, ngayon, magpapaalam muna ako kasi maaga pa ako bukas sa work. So, ayan. And then, may humidifier na kuha natin din kay Mister Bean. So, ayan po. Abangan nyo po ang kabubuang video na ito sa ating kalkalan sa YouTube. So, ayan lang po mga ka-friendships. Ingat po kayo lahat dyan and I will see you guys sa ating next video. Paalam!